Hello guys, shoutout. Ayan, shoutout sa lahat. Ayan, welcome sa YouTube channel ko, sa KAMOTE KA TV. Ayan. Shoutout sa lahat. Thank you so much guys sa laging panonood sa mga vlog ko. And sa mga pupunta ng Macau at sa mga nandito, guys, kung mga naghanap ng agency, meron tayong ano dyan sa playlist natin. Meron tayong mga upload ng mga location dito ng agency sa Macau. Pwede nyo magamit sa paghanap ng mga ano dito, mga agency. Ayan, meron na yan step by step. Meron na yan kung ano sasakyan nyo. Kompleto na yan guys. Bisitahin nyo yung playlist ko dito sa YouTube. Andyan na yan lahat. Ayan, mga tips paano mag-apply. Ayan, based yan sa experience ko guys. Marami kayong matututunan dyan. Diba? Mga diskarte ba? Dapat gawin nyo yan ha. Bawal yung pahiya-hiya, bawal yung ano, di ba? Mahina yung loob dito. Dapat malakas yung loob mo pag nandito ka sa Macau. Tsaka dapat guys, ayan, nagdadasal, prayer. Yun pinaka-importante sa lahat, yung prayer. Di ba? Hingi lagi tayo ng backup sa taas, hindi lagi yung tayo lang mag-isa. Hindi kailangan natin talaga araw-araw backup everyday, everyday dapat hindi ka papalya. Diba? Para mapabilis lalo yung paghahanap mo ng trabaho. Mabilis ka makahanap ng trabaho pag ganun ka lagi. Yan. Pag linggo magsimba ka. Yan. Diba? Bago ka umuwi, ayan, daan ka ng church o kaya pag ano mo, pag alis ka, daan ka muna ng church or mag-pray ka. Yan. The best yan guys, totoo yan. Ayan, shout out sa mga mandirigma dito sa Macau guys, yung mga nawawalan ng pag-asa. Ayan. Huwag kayo dyan sa Bahay Kubo. <laughs> Baka mapaano kayo eh, mapaano kayo dyan, mapahamak. Imbis na mapabilis, mapatagal pa lalo. Diba? Magka-problema ka, imbis na yung utak mo is ano eh. Diyan kasi sa Bahay Kubo guys, may mga nagpo-post dyan ng mga trabaho, mga dummy account. Ayan, baka mapahamak ka dyan. <laughs> Diba? Mas maganda yung ano, yung magsarili ka lang. May sariling sikap. Masipagan mo lang, tiyaga, yan. Siyempre prayer. Ganun lang. Diba? Kasi kung talagang gusto mo makahanap, makahanap ka. Huwag ka lagi kasi mag-isip ng negative. Yun. Huwag ka mag-isip, ay baka di ako makahanap, mahirap ngayon. Nako, matagal nang mahirap yan, maghanap dito ng trabaho. Dito lang talaga diskarte. Matagal na rin na marami naghanap dito ng trabaho. Noon pa hanggang ngayon, marami pa rin. Hindi naman nagbago yan eh. Parami ng parami yan. Yung ginagawa na yun ng ano lang dito talaga, mandirigma, dapat madiskarte ka. Hindi ka dito pahiya-hiya, nako, maiiwan ka. Yung mga kasama may trabaho na ikaw wala pa. Pag mahina ang loob mo, dapat malakas ang loob mo dito. Yun.
Ganun guys, gawin nyo. Ayan na, meron kasi nagtatanong about sa ano daw ba yung mga ginagawa ng mga kitchen helper dito sa Macau. Example, nag-apply ka ng kitchen helper, ano daw ba ginagawa dito sa Macau? And guys, based sa mga friend ko na mga kitchen helper dito sa Macau, nung ginagawa nila is, hindi naman kasi talaga kitchen helper minsan. Minsan, yung quota daw is kitchen helper, pero pagdating doon sa actual, dishwasher ka, diba? Cleaner ka doon sa loob, ikaw tagalinis, ikaw utusan, ikaw lahat gagawa. Ganun guys dito, hindi yung porket yung quota sabi ng agency, company o kitchen helper ka, hindi kitchen helper ka, hindi ka tagahiwa doon ng ano, ng sibuyas, bawang, hindi. Ibig sabihin is, ano ka nun, all around ka doon. Matik yan. Huwag ka na magreklamo. Dapat expected mo na yan na mahirap yung trabaho mo kasi kitchen helper ka. Huwag ka na mamili ng trabaho kung anong mayroon yun na yun. Huwag mo isipin na mahirap, 'di ba? Mas mahirap yung maghanap ng trabaho, 'di ba? Yun, may sahod ka na niyan. Sa una lang mahirap. Mahirap sa una, pero pag nagamay mo ng trabaho, madali na yun. Yun, mga dishwasher ka niyan, isasalang ka kung saan-saan. Ganun yun dito pag kitchen helper. Isasalang ka o ikaw, ito gagawin mo, maghiwa ka sa ganito umaga. Pagkatapos maghiwa, pag okay na dyan, maghugas ka, dishwasher ka na. Ganun na yun, ikaw na doon utusan. Huwag ka na magreklamo. Huwag ka na sabihin, oh, palagi akong pagod. Pagod ako dito, ang hirap naman. Nako, okay na yun, at least may sasahurin ka na after ng ano, pagkatapos sa misa. Unlike naghahanap ka pa rin ng trabaho, nako, matatagalan ka lalo kung yung gusto mong trabaho is yun yung doon ka nagpo-focus. O saka ka na bumawi pag ano, pagkatapos ng contract mo. Magtiis ka lang muna dyan. Ipon ka, yun. Yun gawin mo muna. Itiisin mo muna yung hirap. Mas mahirap yung walang trabaho. <laughs> Yun, gagawin mo dyan is dishwasher ka, tagahiwa. Hindi yan pagkatapos mo maghiwa, tapos ka na. Gawa ka pa rin ng mga kung anong pwede mo, may tulong-tulong ka dyan dapat dyan. Tulong ka sa kung anong, ano, magpunas doon, mag-serve ng pagkain, ganun. Kitchen helper. Expected mo na na all around ka, dapat flexible ka. Ganun guys dito sa Macau, dapat flexible ka sa lahat ng kung anong trabaho mayroon ka, dapat flexible ka. Para makitaan ka nila ng, okay tong bago ah. Mukhang i-extend natin to, di ba? Hindi yung patamad-tamad ka doon, mahirap ng trabaho mo, tapos di ka pa nakikisama, tatamad-tamad ka pa, lagi ka pang late, nako, hanggang mababan ka niyan. Mangyari yan, hindi ka na magpi-fingerprint. Akala mo, safe ka na pag ano, pag may green chop ka na. Nako, hindi. Under observation ka niyan sa 1 month. Bibigyan ka kasi niya ng 1 month ng immigration doon sa green chop mo. 1 month yun na under observation ka niyan.
Pag nagustuhan ka ng boss mo, okay, mag-fingerprint ka. Yung fingerprint guys, doon mo na malalaman kung ilang months yung bibigay sa'yo ng company. O, pwede 1 year, pwede 8 months. Yung 8 months na yun or 1 year, hanggang doon lang yung trabaho mo sa company. Pwede ka lang nila i-renew pag good performance ka. Pero pag hindi ka nila nagustuhan, hindi ka nila i-renew, ganun. Kaya sa green chop na yun, galingan mo. Kasi once na di ka nagustuhan, nako, ban ka niyan. Ban ka ng ano, ng 6 months. Hindi ka pwede mag-apply ng ibang trabaho. Like, hindi ka naman ban sa Macau, pwede ka pa rin pumunta. Pero pag nag-apply ka, yung pa rin yung a-apply mong trabaho, kitchen helper pa rin. Hindi ka pwede mag-apply sa ibang trabaho na like ano, cleaner, security, basta kitchen helper pa rin dapat yung applyan mo. Kaya after 6 months ka pa pwede makapag-apply ulit ng kahit anong trabaho. Pagbalik mo ng Macau after 1 month, kitchen helper pa na apply mo. Kaya tapusin mo yung kontrata mo, galingan mo kahit mahirap. Ganun lang sa una, wala namang trabaho madali guys. Huwag ka na magreklamo. Diba? Buti nga may trabaho ka na. Ganun. Galingan mo sa trabaho and then yun lang yung mga ginagawa. Expected mo na lagi na flexible ka dapat. Dishwasher ka niyan, tagahiwa. May idea ka na. Dishwasher, tagahiwa, cleaner ka na doon, tagalinis. Pagkatapos maglinis ng mga tagaluto doon, ikaw na maglilinis ng mga pinaglutuan nila. Ikaw pa magwawalis, ikaw pa magmamap ng buong store. Ganon yung kitchen helper. Lahat naman kayo niya maglilinis, pero yun yung trabaho, magiging trabaho mo din. Tagalinis doon, tagapunas, taga-serve. All around ka niyan. Kaya huwag ka na magreklamo. Diba? Yun lang guys, kaya mo yan. Then, prayer talaga pag nandun ka na. Sa likod ng ano, sa likod ng hugasan. <laughs> Yun lang guys, sana may natutunan kayo sa vlog ko na to. And ayan, next vlog natin is cleaner naman, kung anong mga trabaho, mga ginagawa. And yun lang guys, and sana may natutunan kayo sa vlog ko na to. And I love you all. Thank you sa support. <laughs>